Mamubo na pud ta mga kamigs kay uga na kayo ang tanom. Uga na kayo. Dira mga kamigs oh. Uga na kayo. Oh. Pati na uga ha. So mubo na ta. Sugod na ta mga kamigs. Init na kayo mga kamigs oh. Oh. Grabe na kainit. Pero padayon gyapon ta sa pagbubo. Yan na ta sa likod mga kamigs. Na. Yan na, din na lang. O dinhi na lang una kutob mga kamigs, amping.